Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, BRP Cabra crew ng Philippine Coast Guard pinarangalan sa katapangan at serbisyo. Deadliest plane crash mula noong 2001, 67 patay sa mid-air collision sa US. Practical test sa motorcycle riders bago makakuha ng lisensya, mas hihigpitan ng LTO.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinarangalan ni Philippine Coast Guard o PCG Commandant Admiral Ronnie Gil L. Gavan ang mga opisyal at tripulante ng BRP Cabra o MRRV-4409 sa Cunanan Wharf kahapon bilang pagkilala sa kanilang katapangan at dedikasyon sa serbisyo. Sa kabila ng malalakas na alon at panganib sa dagat, naging matagumpay ang BRP Cabra Retrieval Operations at pagtulong sa FB El Capitan noong Martes sa Zambales sa pagtransport ng yumaong tripulante nito. Dahil dito ginawaran si Lieutenant Hannah Yanes ng Distinguished Service Medal and Ribbon sa kanyang matapang na pamumuno bilang babaeng commanding officer ng MRRV-4409. Si Executive Officer Lieutenant Ariel Giang at 53 iba pa ay tumanggap naman ng Coast Guard Search and Rescue Medal and Ribbon. Kinilala rin ang kabayanihan ni na Nurse Officer Ensign John Christian Lopez mula sa Coast Guard Nursing Service o CGNS at Seaman Second Class Abdul Rahman Maruji mula sa Coast Guard Special Operation Force o CGSOF. Patay ang 67 katao na kinukonsiderang deadliest plane crash sa Estados Unidos mula noong Nobyembre 2001 matapos magsalpukan ng isang American Airlines Flight 5342 at isang Army Black Hawk helicopter sa malapit sa Reagan National Airport at bumagsak sa Potomac River malapit sa Washington DC Miyerkules ng gabi. Natagpuan ang mga bahagi ng eroplano at helicopter sa ilog habang nagpapatuloy ang retrieval operations. Iniimbestigahan na rin ang posibilidad na pagkakamali sa air traffic control. Samantala, nagsama-sama ang mga kaanak ng mga biktima sa isang prayer vigil na ginanap sa St. John's Church malapit sa lugar ng aksidente. Dala ang mga kandila at larawan ng kanilang mga mahal sa buhay, nag-alay sila ng panalangin at hiniling ang hustisya sa trahedya. Hihigpitan na ng Land Transportation Office o LTO ang practical test para sa motorcycle riders bago bigyan ng driver's license. Ito ang sinabi ni LTO Chief Vigor Mendoza. Ito ay kasunod ng Superman na aksidente sa Marikina, Rizal, Laguna, Quezon o Marilaque Highway na nagresulta ng pagkamatay ng isa at pagkasugat ng maraming iba pa. Nagtatayo ng Identified Practical Driving Courses sa major cities sa susunod na 45 araw at obligado ang mga kukuha ng lisensya na dumaan sa masusing practical test bago makakuha ng permit.
Samantala, nagdagdag na ng mga miyembro ng PNP Highway Patrol Group sa lugar para maiwasan ang Daredevil Stunts, motorcycle riding exhibition at kahalintulad na mga aksidente. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.